Ikinatuwa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang pagtanggal ng puwersa ng pamahalaan sa inilagay na floating barrier ng Chinese Coast Guard sa timog bahagi ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sa panayam ng SMNI News kay BFAR spokesperson Nazario Briguera, senyales ito na hindi nagpapatinag ang bansa mula sa mga dayuhan. Sinabi naman ni Briguera, ito ang unang pagkakataon na may inilagay na floating barrier sa Scarborough Shoal upang pigilan ang mga mangingisdang Pinoy na makapangisda sa naturang lugar.
Ito yung unang pagkakataon na parang nagbigay sila ng isang barrier, no, na tuloy-tuloy at kung di ako nagkakamali, mga nasa about 300 meters yung inilatag nila doon sa shoal na deliberately ang kanilang purpose ay maharangan talaga yung ating mga mangingisda. So ito yung unang pagkakataon na may ganun silang ginawa at but the good thing is, yun nga sinabi ko, hindi naman tayo nagpatinag, may bagong ulat na ito'y tinanggal na ng Philippine Coast Guard alinsunod na rin sa utos ng National Task Force ng West Philippines.
Dagdag pa ni Briguera, ang Scarborough Shoal o Panatag Shoal ay itinuturing na traditional fishing ground ng mga mangingisda kung kaya maraming nagpupunta dito. Kaugnay nito, tiniyak ng BFAR na patuloy nilang tutulungan ang mga local fisherfolk.
Ang Bureau of Fisheries Aquatic Resources ay patuloy na sumasali po sa joint operations para po mag-establish tayo ng presensya doon sa lugar, sa kabila ng mga hamon na talagang nakikita natin dahilan sa mga ginagawa nitong mga irresponsableng dayuhan sa loob ng ating teritoryo.
Sa kabilang banda, sinabi ng BFAR na bukas ang kanilang tanggapan sa suhestyon ni Senator Robin Padilla na magkakaroon ng refueling station ang mga mangingisda sa Pag-asa Island upang tuloy-tuloy ang kanilang panghuhuli ng isda. Ang kailangan lang din ayon sa BFAR ay dapat na matiyak ang proteksyon ng kalikasan sa lugar. Samantala, suportado naman ng BFAR ang mungkahi ni Pangulong Bongbong Marcos na pagbabawal mangisda sa mga breeding area.
Well, ang konteksto kasi nung naging pahayag ng Pangulo ay yung konteksto ng fisheries conservation, and we welcome that. Tama po ang Pangulo. In fact, natuwa kami na may emphasis siya sa pagbibigay ng proteksyon sa ating marine habitats. At nilinaw niya lamang kasi may mga ibang grupo na nagkaroon ng apprehension doon sa termino na fishing ban. Pero in fact, yung mga ganitong conservation measure ay matagal na po din natin ginagawa. As you know, nagpapatupad po tayo ng closed fishing season sa mga major fishing grounds natin sa Zamboanga, sa Palawan, and sa sa Visayan Sea. At yung tungkol naman sa pagkakaroon ng mga lugar kung saan bawal mangisda, ito po'y ginagawa na rin ng ating mga lokal na pamahalaan sa bisa ng isang ordinansa.
Sa huli, kinumpirma ni Briguera na nakatakdang mag-angkat ng isda ang bansa sa huling bahagi ng taon upang matiyak ang supply sa merkado, kasunod na rin ng ipatutupad na closed fishing season sa bahagi ng Northeastern Palawan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Eugene Eco, SMNI News.